Sa ilalim ng dagat sa silangan ng Pilipinas, merong natutulog na bulkan. Tinatawag itong Apolaki Caldera. At ayon sa mga siyentipiko, ito ang pinakamalaking bulkan sa buong daigdig. Posible bang muling sumabog ang higanteng bulkan na ito? Meron bang kinalaman ng bulkan na ito sa mga huling araw? Noong taong twenty nineteen, isang geologist na Pilipino na si Jenny Ann Barreto at ang kanyang mga kasamahan ay naggawa ng underwater mapping project na tinatawag na Benham Rise o Philippine Rise, isang malawak na patag na bahagi ng dagat na nasa silangan ng Luzon. Sa kanilang pag-aaral, napansin nila ang isang malaking bilog na hugis na tila isang napakalaking bunganga sa ilalim ng dagat. Sa masusing pagsusuri gamit ang sonar at satellite imaging, napag-alaman nila na ito ay isang kaldera. Ang laki nito ay humigit kumulang one hundred fifty kilometers ang lapad. Halos kasing laki po ito ng buong Metro Manila, Cavite at Batangas na pinagsama. Ibig sabihin po niyan, mas malaki pa ito kaysa doon sa Yellowstone Supervolcano sa Amerika, na isa sa kinakatakutang bulkan sa buong mundo. Ang pangalan nitong Apolaki ay mula sa Diyos ng Araw mula sa Philippine mythology, isang angkop na pangalan para sa isang bulkan na dating naniningas sa ilalim ng karagatan. Pero ano nga ba ang kaldera? Ang kaldera ay ang natitirang bahagi ng isang bulkan na minsang sumabog ng napakatindi. Kapag ang isang bulkan ay sobrang lakas ng pagsabog, gumuho ang ibabaw nito at nag-iwan ng napakalaking hukay o bunganga. Iyon ang tinatawag na kaldera. Ibig sabihin, yung Apolaki, hindi siya ordinaryong bulkan. Isa itong super volcano. At kung sakaling ito man ay muling gumising, maaari itong magdulot ng global catastrophe, tulad ng mararanasang pagbagsak ng temperatura, acid rain, at pagtakip ng abo sa buong mundo. So ibig sabihin po niyan, kung sakaling pumutok, maaaring magkaroon ng mega tsunami na aabot sa baybayin ng Luzon, Japan, at maging sa Pacific Coast ng Amerika. So napakalakas po ng pagsabog nito na sa sobrang lakas, marami ang maapektuhan, hindi lang po ang Pilipinas, kundi halos yung kalahati ng mundo. Pero ngayon, wala pang ebidensya na aktibo pa ang Apolaki. Pero mga kapatid, hindi rin po ibig sabihin nito, masasabi natin ito ay tuluyan ng patay. Sapagkat dun po sa ilalim ng dagat, may mga hydrothermal vents at mga palatandaan ng geothermal activity na maaaring senyales ng buhay sa ilalim nito. Sa kasalukuyan, patuloy po ang pag-aaral ng mga siyentipiko sa lugar ng Philippine Rise. Nagsasagawa po sila ng deep sea mapping at geological surveys upang malaman kung gaano kainit o aktibo ang ilalim nito. Ang problema lang po dito, sobrang lalim at sobrang lawak ng dagat, kaya mahirap itong pag-aralan ng buo. Pero may panibagong pag-asa. Gamit po ang A I at satellite imaging, mas magiging malinaw ang itsura ng Apolaki Caldera. At ayon po doon sa mga resulta, parang ito po ay matagal nang natutulog, pero hindi pa po siya tuluyang patay. Kung sakaling muling magising yung Apolaki Caldera, magbabago ang kasaysayan ng mundo. Dahil po kakaunti pa lang ang pag-aaral tungkol sa Apolaki Caldera, maraming teorya ang lumalabas. Ang iba naniniwalang ito raw ang pinagmulan ng ilang kakaibang lindol na nararamdaman sa Pacific.
May mga nagsasabi rin na maaaring konektado ito sa mga ancient land masses, na maaaring dati bahagi ito ng isang malawak na kontinente bago ito lumubog. At may ilan naman nagsasabi na yung Apolaki Caldera ay may kinalaman sa mga propesiya ng Book of Revelation na sinasabi ito ang napakalalim na hukay na kung saan naandon ang mga demonyo. Ito po ang sinasabi sa Revelation chapter nine verse two. Binuksan ng bituin ang napakalalim na hukay at may lumabas na makapal na usok, tulad ng usok ng malaking hurno, kaya't nagdilim ang araw at ang himpapawid. Sa binasa natin na yan, binanggit po dyan ni Apostol Juan ang pagbukas ng hukay ng kalaliman. Yan po yung tinatawag natin na abyss o bottomless pit, na kung saan ang paniniwala, dyan po nananatili yung mga masasamang espiritu. Sabi, pagkabukas nito, sumingaw ang napakalakas ng usok at pagkatapos ay lumabas ang mga kakaibang nilalang na tinatawag na parang mga balang na sumisimbolo sa espiritual na kaparusahan sa panahon ng tribulation. So ito po yung magpapahirap sa mga tao pagdating ng tribulation. So dyan po manggagaling yung mga nakakatakot at kakaibang nilalang pagdating ng tribulation. Sa binasa po natin na ito, bakit nila ito iniuugnay doon sa Apolaki Caldera? Una po dito, yung hukay ng kalaliman. Ang Apolaki Caldera ay isang napakalalim na bunganga sa ilalim ng dagat. Para itong isang bottomless pit. Kaya para sa ilan, ito po ay larawan ng sinasabi ng Book of Revelation. Kaya sinasabi nila na yung malalim na hukay na ito sa ilalim ng dagat sa tabi ng Pilipinas, maaaring dito matatagpuan yung bottomless pit. At bukod dito, sinabi rin doon sa binasa natin na umakyat daw yung uso na gaya ng malaking pugon. Alam naman natin na kapag sumabog ang isang super volcano tulad ng Apolaki Caldera, kung sakali, maaari itong maglabas ng napakalaking usok at abo na kayang takpan ng langit. Tulad nga po ng paglalarawan doon sa binasa natin sa Revelation chapter nine verse two. So ang pagsabog po ng bulkan ay literal na paglabas ng apoy at usok mula sa kalaliman ng lupa. Kaya sinasabi nila na yung kaldera na ito, ito na yung sinasabi doon sa propesiya. Ngayon mga kapatid, ano ba yung sinasabi ng ilang mga biblical scholars patungkol dito? Ayon po sa karamihan ng mga biblical scholars, ang Revelation chapter nine ay hindi tumutukoy sa isang partikular na bulkan, kundi sa espiritual na pangyayari sa hinaharap. So dito palalayain yung mga masasamang espiritu pagdating ng panahon para pahirapan yung mga tao. Kaya habang hindi po direktang sinasabi ng Biblia na ang hukay ng kalaliman ay tumutukoy sa Apolaki Caldera, ginagamit po ito ng iba bilang simbolikong representasyon ng kung gaanong katindi at misteryoso ang puwersang maaring kumilos sa ilalim ng daigdig. Pwede po itong natural o espiritual. Kung ang Apolaki Caldera ay tunay na natutulog na higante at sa hinaharap ay muling magising, maaaring ito ay paalala kung gaano kaliit ang tao sa harap ng kapangyarihan ng Diyos. Tulad po ng mga hatol sa Revelation. Ito po ay babala na walang makakatakas sa kapangyarihan ng ating Diyos, kahit po sa kailaliman ng dagat. Hindi aksidente na ginamit ng Diyos sa Biblia ang mga elemento ng kalikasan bilang kanyang mga babala sa sangkatauhan. Yan po yung mga apoy, lindol, at usok, mga palatandaan ng kanyang presensya, galit at kapangyarihan. Sabi nga po sa Nahum chapter one verse five to six, ang mga bundok ay nanginginig sa harapan niya, ang mga burol ay natutunaw.
Ang lupa ay umuuga sa kanyang presensya, sapagkat ang puot niya ay parang apoy na tumutupok. Ang sabi rin sa Joel chapter two verse thirty, magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit at sa lupa, dugo, apoy, at haligi ng usok. Kung titingnan po natin mabuti yung mga salitang yan, sinasabi dito ng Diyos, kung hindi kayo makikinig sa aking tinig, makikita ninyo ang aking kapangyarihan. So isipin niyo po mga kapatid, ang mga bundok na minsang pinagmamasdan nating tahimik ay kayang gumising sa isang iglap at puksain ang lahat sa paligid nito. Ang dagat na parang payapa ay may tinatagong higante sa ilalim. Yan nga po yung Apolaki Caldera. Isang paalala na kahit sa kailaliman, may buhay na pwedeng gumising sa isang utos lang ng Diyos. Kasi mga kapatid, kung totoo ang sinasabi ng Biblia, ang mga lindol, ang mga pagsabog, at ang mga kakaibang kababalaghan sa kalikasan ay hindi basta random na pangyayari. Ito po ay mga paalala ng Diyos sa mga panahong malapit na ang kanyang pagbabalik. So mga kapatid, ang tanong dito, habang natutulog ang higanteng bulkan sa ilalim ng dagat, ikaw ba ay gising sa espiritu? Dahil sa huli mga kapatid, ang tunay na tanong ay hindi kung sasabog ba ang bulkan, kundi handa ka bang gumising bago pa man ito mangyari. So hindi po natin alam kung ano yung mga susunod pang mangyayari sa mga susunod na araw. Nakikita po natin ngayon kakaiba na yung mga sakunang nangyayari, lalo na nga po yung mga paglindol. Ang dami na pong mga paglindol na nararanasan, lalo na po sa ating bansa. Sunod-sunod po na malalakas na lindol ang nararanasan po natin at patunay yan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Bagamat walang kasiguraduhan sa mga mangyayari, pero binigyan po tayo ng pag-asa ng ating Diyos sa pamamagitan ng mga palatandaan na nakikita po natin dito man sa lupa o sa langit. Yan po yung pag-asa natin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo.